Nung sedated siya, umiiyak siya. At sabi niya, nalulungkot siya dahil nawala na sa kanyang lahat. Si Paco, si Rebecca, at si Papa.
Teka, bakit naman napasama si Papa dito?
Yun din ang pinagtataka ko. Ibig sabihin, malapit din si Papa sa kanya. Gaya ni Paco, gaya ni Rebecca. Ibig sabihin, tama yung duda ko. Na hindi lang siya basta-basta empleyado sa minahan. Ibig sabihin, may relasyon siya sa mga Palacios.
Ano, ate?
Ay, anak! Hala, ano nangyari sa'yo? May masakit ba? Ano nangyari sa'yo? Huwag ka naman nag-iingat. Mag-ingat naman kayo ni baby.
Nag-iingat naman po ako eh.
May narinig akong kumalabog.
Yan ang kailangan kong alamin. Never namin siya napag-usapan ni Mama Aurora dahil hindi ko alam na close silang dalawa. Pero ngayon alam ko there's more to it. At alam ko meron siyang tinatago. At yun ang kailangan kong alamin.
Wala kang dapat alamin, Sam. Wala na ang papa mo. Ang mahalaga kayo. Nabuhay kayo. Ayoko may mangyari sa inyo. Kaya sa ayaw mo o sa gusto mo, aalis na tayo dito!
George, okay ka lang ba? Anong nangyari?
Nahulog ka ba?
Hindi, nagpo-posing lang kami, Vivian. Ano ba? Tanga lang. Nakita mo naman siguro kung ano nangyari, nagtatanong ka pa. Nahulog sa hagdan.
George! Rubik's Cube! Siguro, natapakan mo to.
Ano nangyari dito? Itanong mo dyan sa nanay mo at sa kapatid mong buwisit!
George, nagro-Rubik's Cube ka pala?
Hindi.
Ah, eh kanino yan? Eh si Sofia, wala namang ganyan. At saka si Galvan, hindi naman mahilig sa ganyan. Naku, yung pa. Baka sa'yo, Ruth, or kay Ward?
Hindi kami naglalaro ng ganyan. Isa lang naman ang kilala namin na may Rubik's Cube.
Sino?
Si Sam.
Si Sam? Eh, bakit napunta yung Rubik's Cube niya dito? Eh, nandun naman siya nakatira sa kabilang bahay. Ano yun? Bigla na lang nag-appear yung Rubik's Cube niya dito, parang magic?
Anak, hindi kaya iniwan ni Sam yan?
Bakit naman gagawin ni Sam yun? Eh, alam naman niya na pagka ikinalat niya yung Rubik's Cube, lalo na dito sa hagdanan, delikado yun. Kung may pwedeng maaksidente, katulad niyan si George na aksidente.
Dahil yun talaga ang plano niya. Sinadya niyang mahulog ako. Pati anak ko gusto niyang madamay.
Francis, ihanda mo na ang sasakyan. Natigil lang tayo dito dahil kay Aurora. Pero ngayon, tuloy na ang pag-alis natin. Kasama ang ate mo.
Pero Nay, paano yung sinabi ni ate? Di man lang ba kayo na-curious kung ano talagang connection ni Papa kay Ma'am Aurora?
Mga anak, matagal nang patay ang papa ninyo. Hayaan na nating manahimik ang kaluluwa niya.
Pero Nay, paano kung may kinalaman talaga si Mama Aurora sa pagkamatay ni Papa?
Nagpakamatay ang papa ninyo!
George, hindi naman siguro ganun kasama si Sam.
Hoy, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Hindi talaga masama si Sam? Eh, di ba siya nga yung nagtulak sa asawa niya sa cliff?
Wala na talaga siyang sinasanto. Pati yung anak ko, hindi ko pa pinapanganak. Gusto niyang mapahamak?
Kung sa bagay, no? Eh, anong plano mo ngayong gawin? Susugurin mo ba si Sam?
Hindi ko lang siya susugurin. Tuturuan ko siya ng leksyon. Kung dati napalampas ko pa siya, ngayon hindi na. Anak ko na ang muntik mapahamak dito.